Welcome back to my YouTube channel, Idol Sargz T V. Please subscribe, like, and share.
Salamat pala ta nakaabot ka sa Baloy.
Amo.
Ah, uh, sa di kaya pirmi na sa nang kuwa, da ka inuman. Ah, pirmi sana ako sa tulog ka baloy, cellphone, arugan. Daman basang maginibong tag-uran na pati arugan.
Ay.
Grabe di kuwa, uran.
Ay mo pare, da problema. Maray man nga itong maray man nga itong inimbitaran mo ko ta.
Pero salamat, salamat.
Sa tuman ka na mo, talagang nagkukuha man ako eh. Maray na itong inimbitaran mo ko.
Oo, ta nagkon bayaw ka nimo ta ilang kuwa sa di baloy, ilang kuwa.
Tuwan. Hmm.
Dabas ang maginibo.
Amo.
Tag-uran kaya.
Oh, siyaton, siyaton ko muna di ah, pare.
Sige, salamat.
Salamat man ta, inimbitaran mo ko.
Amo.
Siyaton ko muna, pare.
Opo.
Ah, siyan, ano, ano to yun ay?
Maray gabi, Manoy.
Oh.
Oh, ta.
Ah,
Ano to yun?
Tara.
kanapapa ako lang po.
Ay, dagusi, dagusi. Minsan di, minsan di.
Kina, buksin na gid.
Ay, baka man po makasupog, makasupog.
Di.
Ay, di man, di man, dagos na.
Mana, mana.
Ay, dapat po kamu magbukas kagi.
Ha?
Kamu magbukas.
Di, pwede man na buksan mo.
Ay, amo ah.
Abot mo man.
Pwede man.
Pwede.
<laughs> Dapat ako kaya, sosyalin ako.
Ah, atang nagula.
Daw.
Bistado mo, pare, bistado mo.
Di.
Sosyalin ako, dapat agkan ako nagbubukas sa gate.
Ay, da, buksan ta, buksan ta.
Ah, sige.
Buksan na, di, bis, ah, di bisita ko.
Sige, buksan ta, buksan ta.
Among pinabubukas. Tara man ay.
Araw ka kukan. Araw ka man nag-inom.
Amo ta, dabas ang maginibong maringan inabot si kuya pare.
Salamat, Manoy.
Manoy, taga sari ka.
Sadi po, sadi, sadi, sadi na po, basta sadi ko.
Ay, dagos na, dagos na, dagos na tabi ta.
Buko man na pong makasusupog.
Ay, di man, naman problema kami sa naman na daro ni Kawan.
Yan baga sa apagmati ko, burat ka mo.
Di man, nag-iinom-inom, buko pa man na burat. Ano, ano kuwan? Gusto mo man na tumagay o...
Ah, tubig sana po, tubig.
Ah, sige, may na, dagos na siya, di.
Tubig, tubig sana po.
Di.
Ta. Ako pati ko.
May na po, may na po.
Pero, ay, kay painom mo na ko sa alak. Pait ako. Mga burat na ganun eh.
Pare, bisita mo, bisita mo ka dali.
Si siya pare. Ay, di, di ko man na dibisto.
Di, um, ay, ay, ito na sa tubig.
So, pwede na mano ya, tubig sana, tubig.
Amo, oh, da problema.
Ta, siya, taboy ka.
Ay, ay amo, nagkukuha man kami sa tuwa. Hindi sa to kaya. Burat na ako sa pulutan.
Ay, pulutan.
Pulutan.
Oh.
Pare, masakit pare sa pulutan.
<laughs> Ay, wala na ko na siya diya, oh.
Gagat ko. Alat ko naman, oy. Alat mo.
Sige, sige.
Uminom, uminom muna ako. Ah, pero ayos na yun, sa burat ka mo ah.
Pa, pare, nalugan, nalugan.
Bistado ba di?
Ay, kita, di ka mo bistado.
Ay, <laughs> nag-iining-ingan pati ka mo.
Ari, masisat ka magari.
Ah, ta, siya ta na ta, pasyatan tadi at taning makagaling, makagaling na di.
Ay, bala ka mo. Manoy, salamat. Salamat. Salamat, salamat.
Dapat ito big. Pait.
Ah, oh, pinapaitan do. Tanatabi, Manoy. Ako, ako pa ninyo kukuha.
Uy, salamat.
Nay, isa di ka. Ano, okay lang gani mo? Gusto mo mag-inom, sumala ka na mo.
Ay, maluya to iniinom ninyo.
Tingnan na ko, paano natin siya ng pagaling Mabistin.
Maluya. So, iniinom na mo sa to. Mas maluya. <laughs>
<laughs> Ay, di siya dinay ka ka na mo, siya dinay ka.
Sa laki na kami ta.
Wala, wala na, siyatin ko muna.
Kadadaro pati na mo.
Ah.
Oh, ulay na.
Oh, di. Ba ako sa di. Adto ko ah.
Oh.
Tamarayaan di kan sadto.
Yan na.
Makasusupog man tabi, Manoy. Ah, bisita mo di.
Mapili pati, mapili.
Galing pa pati di sa to ko, Albay.
Kakarangurog-ngurog pati.
Galing pang Albay.
Kakarangurog-ngurog.
Anay.
Arayo pati.
Siya dinay ka manoy, ah, oh. Ay, nindyan, burat ka talaga, burat na.
Oh, tara, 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 tara. Burat.
Burat.
Pasensya na, Manoy.
Ano to talagang
Di, pare, pasensya na ka pare ta.
Di.
Wa.
Ah, sete, sete, sete.
<laughs> Ragot.
Sete. Ay, di. Ako, ako bala. Shot, shot tadi. Napati kita tubig.
nalog. <laughs> Nalugan.
Ako di tubig.
<laughs> Sete, sete.
Tubig na kita.
Tama na di.
Nalugan ay.
Ay,
Atake after so inuman na eh. Sa, oh, sabi mo man, pag inom sa ka tubig ta.
tama kita nag...
Ay, subago. <laughs> Subago, pinapashot mo ko.
Amo.
Oh.
Eh, sige na, sige.
Ata pare kam kam migkanta ko.
Ay, pag... Pag una ako, may kontra pa ka.
Pinagpost ko sa kuwata.
Ay, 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 ay. Ay, ay, nag-inom kita. Nag-inom kita.
Migkanta ko. Ako'y nabot.
Eh, eh, nako sa nasusupog ka ninyo.
Ay dapat talaga ka masupog.
Amo. Ay, lamas.
Sisay man.
Ako nagmama.
Ata kami.
<laughs> Wala na. Chatang ko, chatang ko, chatang ko.
Nagiinom kami ni pare. At man pagkain di si...
Pa! Parani! Nag-inom nga ni kamo. Ako ka mo tubig, soft drinks pa.
Uy!
Wala naman kanyo ay.
Urag! Urag urag!
Luya-luya. Luya-luya ninyo.
Pare, urag. Urag na di.
Di.
<laughs>
Pag una ko, man, bistado mo.
Di, di ko nabista.
<laughs> Kinakasupog mo na ako ah.
Ah!
Magkaiba pa sa akin sumago sa tuluwas.
Ay, ano ba yan? Baik ko.
Kami na kay kabisita, kay kito, no? Siyati, siyati, siyati.
Ha?
Hindi mo yan pagpasyaton.
Ay, di. Bisita ko, di.
Ay, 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 ay. Da, da, labot na bisita yan.
Parang bagari pare sa birit ta.
Ya, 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 tagay, tagay.
Madodoble ko ah.
Ay, dadoble. Ako, nagmamalisya sana ako.
Urag-uragon na di, bagong abo.
Bagong abutan di.
Sa ako ay.
Ay, tika. Talaga ka mga kainuman, mga nagkakarangurog-ngurog. Ako!
Bulot.
Pare, pasensya na ka ta. Ang ko yung nabuta.
Ay, di, di.
Di tama na di pwedeng.
Ako, nagmamalis, nagmamalisya ako.
Di, nganit nga naman pare, may, may galing man ako ba?
Oh, ade, da tubig, da tubig.
Ang kuwan, ano ko ito, nalugan na kita.
Dapat soft drinks. Di ka mga tubig, adi. Ako raw, ako raw. Grabe, mga nag...
Orobe. Huwag na din.
Tagay. Tiki-tiki for life. <laughs> Tiki-tiki. <laughs> Ako na agad ninyo. Ako. Ganoy.
Mas burat pa ka na to.
Ay, di. Ano ka di ah?
<laughs> Urag.
Ako.
Nag-inom na dalawas. Nagmamalisya ako sa bago pa. Amo.
Ibig mo sabihin, subago pa ka to.
Amo.
Ayan.
Ika subago, ika siya naman sige siya.
Ay.
Adi ka inuman mo, tigsara di.
Tagal ba yan eh?
Naga albay, arog ka di ah.
Ataman lagi yan pa sana sa ka na ko.
Ako nagmamalisya ako kaninyong darwa, tas kita kamutan na usad to ah. Nagkakarainom ka, adi kay ba mo? Yagaon mo ni! Pulutan sa naman adi ko ah. Adi, toyo.
O, tama chichira sa naman na di pulutan na po.
Ah, amo na nga ng chichirya. Natimingan mo pa, sa barkada mong pakichichirya. <laughs>
Wala, pag chichirya ka pare.
Oh. Buko manoy. Oh. Puno puno. Oh. <laughs> Tin sa tubig, tinitigis-tigis mo pa ito chichirya.
Amo talaga pare, da, dana pare mga butang ah.
Oh. Oh.
Ano dito?
Ah, ano yan? Ako pa nakatabang kanya, bukoy ka.
Dana butang.
Ah.
Ulat mo na nga ni.
Ah, sige. Ah, syati, syati.
<laughs> Baba, tapos si...
Di, di ka syati, syati. O, ten na ka naman ton. Syati, syati, ton.
Pare, <laughs> adi, mintan ako. Ako napipikon na ako ka di.
Eh, pare, eh, pasensya na ka.
Aga mapikon.
Amo.
Yung pati nagtapos nga.
Ta, di man pala nakibistado niya.
Ah, ah.
Sabi mo, tumtigis sanay ka sa tubig, makiinom.
Lahat, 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 mag-inom ako.
Sige. Yang man.
Ano sabi mo? Bistado ko niya? Di.
Di, di man ikabistado.
Bis, di man ako niya bistado, pero bistado kuya.
Bisita mo man pala nga ni.
Oh.
Hindi ko di bisto.
<laughs> Oh, bistado ta ka na. Di mo ko bisto, bistado teka.
Hindi ko di bisto. Ay.
<laughs> Nasusupog ka kasi gina. Ako may, da ako hilig ito.
Pamulo tara, nagpait na di.
Da ako ito nihilig ito, naman tubig.
Ikaw ah?
Yan na. <laughs> Ata kita, ata kita nag-i-enjoy na logan ka ding tarantado di.
Di pare, di ko talaga di. Kaya nga ni atang.
Bayda na. Oy, tabi, Noy, sari ka pauli.
O, sabi, oh. Sabi po, ah, sabi, sabi po manoy ah. Ta,
O yan na. Ta ika, nakiki, ano, naki, sabi mo tubig sana.
Ang mga ni, naman nakapirang.
Nguwan, supo, suposisyon ko pati, inula na kasi iton.
Amo.
gayon-gayon.
<laughs> Uragon man ka.
Amo. Ay, mas uragon ako kanimo.
<laughs> Talagang uragon.
Ay, di, uragon ako kaninyo.
Makulit man, makulit man.
Ano?
Oy, Noy.
Ah.
Sabi, ako bisita ko.
Hmm, bisita ko di.
Niya, ikaw buka ba kang bisita?
Pare yun ko. Hmm, ata pagkain na bisa.
Nguwan, pagpapara, sa kira ko na mamulutan.
Tinuyo pa ka pa din, pakipulutan ko ka.
Amo. Oy.
Paano man kaya ako kinundi mamuya kanimo? Kanamo muya kung kanaudit. Hmm. Oh, bisita mo, dana, dana butang.
Ya.
Sa pakitinderya. Hindi pa lang sa bulutan.
Oy, pare, pare, pulo.
Oy, ika, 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 pamundoy ka.
Pauli na raw, nindan sa kireka, miki inom sa tubig.
Ah.
E ka na lugod, kuwan.
Mamuta na. So bago sabi, inom, miginom sa naman.
Ay, grabe man kamo manoy. Ay, di ba sang di ba sang kamo nasusupog ka no kung nakainom na sana akong tubig tapos arugan pa ako ninyo ka.
O, naka...
Kinta na kin nagsabi ka mong Pauline no, Pauline na tabi no.
Yan gintana, ang gintana.
Bo.
Araw gintana ka na, sasabihin ko kanin mo, kaya lang, namumulutan na siya ng ako, di mo ko pinatatagay.
Mamut, mamut talaga.
Natuyo mo pananggat.
Ay ka, sana nabayad ko po, nabayad ko sa to, luwas. Nagkakarapamulutan na naman, di ba inom.
Kaya di mo pinatatagay.
Hindi ko pinatatag eh.
Natuyo, na, muko pala na di.
Oh, wala traw. Tadto na ako. Da ka mo.
Amo. Hmm.
Tadto na ako. Adi man, oy. Bumakal na sana kamo.
Ay!
Tarantado.
Ay, ano ito to?
Ay, ay, ika talaga.
Di, di, di.
Bye bye. Bye, ano ito?
Loko talaga din.
Di, ano ito tadi nadara mo? Mikinom sa naman di ka. Ito lang. Bay, bay na ito parita. Bay sa kaya sa nama.
Ay, tarantado.
Supulutan nabawasan.
Nakikiinom siya na. Loko talagang.
Ay, bay, maray na ta. Di kita makuha sa ribo.
Oh, bumalik pa.
Uli na raw. Tabi kita taga-sari man ka. Uli na.
Grabe man kamo eh. Kamo na sana nga ni kinukuha sa pulutan. Kamo pa audit. Dapat nga na ako ma-audit ka ninyo.
Taw no kinukumuna nga ni sa pulutan na mo.
Ay, kulang ako.
<laughs> Ano man?
Kulang man adi. Dapat ka di.
Uy, ako.
Mga darwa basang.
Ay, ah.
Adto na ako. Ta, maluya ka mo si.
Di na, uli na, uli na.
Maluya ka mo si Ton.
Di na, uli na. Ta, burat na pati ka. Para kinakadarong tagay.
Noy, pare, kanakol pala dyan sa di uno.
Ay, amo, agpuy niya arog kan sabi.
Bagay, maray na to, pare. Okay na to. Oh, pare, kuha na ako, pakaisa naman ako. Ito na ako, ta.
Di, wala, anong oras na yan?
Hmm. Yan sa mig alas siyete na sa gabi, mangitngit na eh. Siguro mga six fifty-nine.
Di, ma, ko pare, mad, madagumpaman. Magkuro ko na muna ta, baka maabton ka mo sa uran.
Oh. Amo?
Madagumpaman.
Palago, oh, tagay, tagay.
Okay na muna ta. Asa subaw.
Narodo, narodo, bumalik pa. Tarantado.
Uli na ito bumalik. <laughs>
Hey!
Ay, <laughs> tadi na naman ba yun eh?
Ay, talaga.
Shot, shot!
<laughs> Dana! Kana muna di!
Umulo ni ka, umuli ka.
Ay ka mga dasupog ba ninyo? Ako na sana nakikiinom.
Ay.
Ito, inom mo sa nila ninyo.
Kada mo.
Kana mo di!
<laughs> Kada mo, adi.
Ah, sige, sige, sige. Adi kaya nagbilta ko kulang. Adi, ah. Pasabat ko kung mga, pasabat ko kung mga igin ko.
Ay, na, dana, dana, dana. Ay, <laughs> bahala, bahala ni ka.
Taka magluya na, gaman tubig.
Loko. <laughs> Kapan kaya pare mo? Dana palang tubig!
Go, go, go.
Buri pa rin nganing natawyaw kantong ko ah. Eh, tubig nga ni. Mm.
Talaga ay.
Ay, ab- abante na ako, abante na pagkatapos ka niya.